Dito tayo sa Quiapo, papagkabit tayo ng tempered glass. Ayan, mura dito. Magkano dito, kuya, tempered glass?
50 pesos lang.
50 pesos.
Ceramic nila, mas mura. Maganda.
Eh, yung sa ganito, kuya, yung sa, ano, salamin, yung nababasag.
Yun, 50 lang yung tempered.
Oh, sige, times 50 rin. Sige po, mapapakabit din ako.
Sa ano, SM, 250.
Eh, yung pang iPhone 11, kuya, meron ka?
Meron, available.
Magkano po yun?
50 pesos lang.
Oh, sige, kuha mo rin ako para yung sa anak ko. Hello!
Binabati ko nga pala lahat ng taga Quiapo.
<laughs> Well, hinahanap ko si Rigor dito, si Tanggal, wala ba ngayon?
Wala pa, ano. Nandyan si Marites tsaka si ano.
Oh, yan nga, hinahanap ko. Saan ba sila dito?
<laughs> Hindi sila nagtinda ngayon kasi umulan eh.
Oo nga eh. Alam, yung vitamins nila, yun ang gusto kong makita, eh, matikman eh. <laughs> Char.
<laughs>
Wala pala ngayon si Aling, ano pangalan nun?
Aling Tinding.
Aling Tinding, wala ngayon.
Lola Tinding.
Oo, si Lola Tinding.
Marites.
Si Marites, wala ngayon. Si Roda, wala din. Diyos ko.
Wala din. Busy, busy magpautang.
Busy-busy sila. Wala, hindi natin ngayon natagpuan.
Maraming pinapautang na pera.
<laughs> Nandito ako ngayon sa Quiapo, mga guys. Oh, tingnan mo.
Vlogger pala sila.
Ayan. Oh, di ba? Oh, ang dami. Masarap dito mong mamili kasi mura. Murang halaga. Murang halaga. Ayan, oh. Ang dami mga gamot-gamot. Oh, anong klaseng gamot ang gusto mo? Pamparegla, pampabuntis, nandito lahat. Oh, pag gusto mong kumain, ayan, may pagkain. Ayan, ang tempered glass dito, murang-mura, 50 pesos. Oh, yun, gusto niyo magpahula, magpapahula. May nanghuhula dito. Huhulaan kung gusto niyo hulaan ninyong mga kapalaran sa buhay. Ayan, magpapahula kayo kay, pangalan na to? Pero kay Madam Lucy. Kaya ako kasi guys, hindi ako nagpapahula ng buhay ko eh. Hindi ko pinangungunahan ang aking kapalaran.
Ang laki po ng
Yan. Oh, sige, wait lang guys. Magpapakabit tayo ng tempered glass. Na halagang 50 pesos. Dito lang sa Quiapo yan. Pero pag pumunta ka sa mga mall, 250, 300, 600. Oh, dito, 150 lang, di ba?
100 lang kamo. Ayan, tempered ng ano, full.
Ay, 50 pesos lang. Ayan, oh. Ayan, glass.
Full tempered.
Full tempered glass, 150. Oh, di ba? Gorilla Glass, 200. Privacy, 200. Ceramic mat, 150.
Ito pala, meron kaya silang ano.
Yay! Oh, murang-mura.
Papalit ako pala.